Na nila tayong pinakilig sa loob ng bahay ni Kuya sa Pinoy Big Brother Teen Edition. At nang makalabas na sina Kim Chiu at Gerald Anderson, hindi na naawat ang mga tagahanga nila na lalo pang kiligin. Totohanan na nga ba itong tambalang kung tawagin ngayon ay KIMERALD?
Sabi nga nila, ano, time will tell.
Sa showbiz, bawat henerasyon may kani-kanyang tinilian at kinakiligang mga love team. Ngayon, walang dudang ang tambalang Kim Chiu at Gerald Anderson ang pinakamaningning sa industriya. At nagsimula ang kiligan ng kanilang tambalan sa loob pa lang ng bahay ni Kuya sa Pinoy Big Brother Teen Edition. Sa natatandaan mo, Kim, ano yung parang pinaka-kinakiligan na moment sa loob ng Pinoy Big Brother house nung kayong dalawa ni Gerald?
Siguro yung ano, <laughs> siguro yung ano, yung pag boring na kami, nagkikilitian kami.
Uy, si Gerald nangingiti. Ano yun?
Ayun.
Saan ang kiliti ni Gerald?
Ewan ko dito yata sa may tiyan niya.
<laughs> Ano? Ano sabi ko?
Makilitiin ka.
Hindi naman po siya actually. Mas ano siya.
Basta naman ang kiliti ni Kim.
Sa kilikili po niya.
Paglabas ng bahay ni Kuya, lalo pang tumindi ang kilig sa love team ni na Kim at Gerald. Magkasama sila sa halos lahat ng programang nilabasan nila sa telebisyon hanggang ilunsad ang tambalan nilang kung tawagin ay KIMERALD, ang pinagsamang pangalan ni na Kim at Gerald.
Sabi ni Santa, bawal daw ang naughty sa Pasko.
Malaking tagumpay yung Sana'y Maulit Muli kung saan nakita na naman kayo ng
Mm.
Opo.
tao. Ano naman yung mga eksena doon sa Sana'y Maulit Muli na palagay mo very memorable sa mga kinikilig sa inyong dalawa?
Ah, siguro po yung nasa, ah, yung kahit yung ano, tumatakbo kami sa ano, sa Tagaytay.
Yung nasa, yung may kite.
Hanggang ngayon, di ka nawawala dito sa isip.
Parati kayong magkasama, may, meron pa kayong teleserye na nagtagal at naging matagumpay. Ano ba? Di ba ang ganda-ganda ni Kim?
Opo, opo, kaya
Oo, maganda. So ano ka ba, hindi ka ba kinakantsawan ng mga kaibigan mo? Ano pang hinihintay mo?
ano po, yun, kasi yun, tulad ng sabi ng tatay niya, dapat nag-focus muna po kami sa trabaho, tapos yun, medyo maba- bata pa kami.
Oo, oo.
So there's, yun, ano, there's still time for that.
Matapos ang matagumpay na pagsasama sa teleseryeng Sana'y Maulit Muli, muling pakikiligin ng tambalang KIMERALD ang kanilang mga tagahanga sa una nilang pagbibidahang pelikula, ang I've Fallen For You. Kwento ng dalawang taong parehong pangalan, pareho ng kapanganakan, pero magkaiba ng personalidad at pananaw sa buhay ang I've Fallen For You. Pressure ba siya?
Na
Opo.
Opo.
kailangan, ano, sweet kayo parate sa harap ng ibang tao, ganon?
Ay, hindi naman po sa ano, sa sweet, sa ano.
Hindi.
Kasi parang natural lang po kami kahit saan po kami pupunta.
Oo. Kahit may eksena kami, hindi namin pinag-uusapan na dapat ganito tayo, dapat ganun tayo.
Ay, oh, minsan hinayaan na kami ng mga directors. Sige, kayo na bahala kung ano.
Ano naman yung mga nakakakilig na eksena dyan na makikita namin?
Actually, marami din, no?
Isa lang, kahit isa lang.
Marami. Sa Batis.
Sa Batis po, yun, nagma-mountain biking kami.
Sabat.
Mountain biking kami.
Kasi mountain biker po ako dun, so tinuturuan ko siya mag-mountain bike.
Oo, tapos nag-stop over kami sa Batis.
Tapos dun po kami.
Parang meron kayo pagkakaintindihan sa isa't isa na pa kayong dalawa nakakaalam, ah.
<laughs> Hindi ko alam.
May secrets ba kayo? May secrets ba kayo na hindi pa nalalaman ng public?
Wala naman.
Wala na po.
Ha?
Mm-mm.
Talaga sigurado ka? Oy, Gerald, ah, namumula ka, ha? Ito ba ay simula ng isang maaring mangyari sa hinaharap? I mean, pagka medyo, you know, hinog na ang pagkakataon. <laughs> Hinog na ang pagkakataon.
Ano, sabi nga nila, ano, time will tell. Yun.
Time will
Kaya yun, habang tumatagal
<laughs>
tell.
siya.
I've fallen for you.
I'd falling for you.
Finally, my heart gave in and I'm falling in love. I finally know how it feels.
Hay, ang pag-ibig nga naman ng mga bata. Panahon lang talagang makapagsasabi.